Ang isang parodya ng tanyag na obra maestra ni Leonardo da Vinci na The Last Supper, na tampok ang mga drag queen sa seremonya ng pagbubukas ng Olympics sa Paris, ay nagdulot ng galit mula sa simbahang Katoliko at mga politiko mula sa iba't ibang panig ng mundo, habang pinuri naman ng mga taga-suporta ang mensahe nito ng pagtanggap. Ang natatanging seremonya sa Ilog Seine, na napanood ng milyon-milyong manonood sa buong mundo, ay nagpakita ng isang pintang litrato na nagdiriwang ng masiglang nightlife ng kabisera ng Pransya at reputasyon bilang isang lugar ng pagtanggap, kasiyahan at subbersibong mga aktibidad. Inulit nito ang tanyag na eksenang biblikal ng huling hapunan ni Hesukristo at ng kanyang 12 apostol bago ang pagkapako sa krus, ngunit sa pagkakataong ito ay kasama ang grupo ng mga drag queen, isang transgender na modelo at isang hubad na mang-aawit na nakaayos bilang Griyegong Diyos ng alak na si Dionysus. Ena ng Simbahang Katoliko sa Pransiya ang segment. Ang seremonyang ito ay sa kasamaang palad naglaman ng mga eksenang pangungutya at panlalait sa Kristyanismo na labis naming ikinalulungkot, ayon sa pahayag ng Conference of French Bishops. Ang mga politiko mula at iba pang lugar ay naglabas ng kanilang pagkadismaya sa social media. Sa lahat ng mga Kristiyano sa mundo na nanonood ng Haven Paris 2024 ceremony at nakaramdam ng pang-iinsulto sa parodyang ito ng huling hapunan, alamin ninyo na hindi ito ang Pransya na nagsasalita kundi isang kaliwang minorya na handang gumawa ng anumang provokasyon, ayon kay Marion Marechal, isang politiko mula sa malayong kanan, sa kanyang post sa X. Ang kanyang katapat sa Italia, si Matteo Salvini, ay nagdagdag. Ang pagbubukas ng Olympics sa pamamagitan ng pag-insulto sa bilyon-bilyong Kristiyano sa mundo ay talagang isang napakasamang simula, mahal kong Pransya. Nakakahiya. Sinabi ng Amerikanong bilyonaryo na si Elon Musk na pinagtibay ang kanyang pagkiling sa kanang politika sa pamamagitan ng pag-endorso kay Donald Trump kamakailan, na ito ay labis na hindi magalang sa mga Kristiyano. Ang Pransiya, habang ipinagmamalaki ang mayamang pamana ng Katolisismo, ay mayroon ding mahabang tradisyon ng sekularismo at antiklerikalismo. Ang blasphemy ay hindi lamang legal, kundi itinuturing din ng marami bilang isang mahalagang haligi ng kalayaan sa pagpapahayag sa isang demokratikong lipunan. Sa Pransya, ang mga tao ay malayang magmahal ayon sa kanilang nais, malayang magmahal kung sino man ang kanilang gusto, malayang maniwala o hindi maniwala, ayon kay Thomas Jolly, ang artistic director ng seremonya.
Sa mga reporter noong Sabado nang tanungin tungkol sa mga kritiko. Sinabi ng ilang komentador na ang kontrobersya ay isa lamang halimbawa ng mga kultura ng digmaan sa ika-21 siglo na pinalakas ng 24 oras na news cycle at social media. Tila lahat ay kailangang masaktan, ayon kay David Aronovich, isang presenter sa BBC Radio 4 sa X. Si Leonardo ay isa sa pinakatanyag na imahe sa kanlurang mundo at maraming beses na itong ginaya, ginawang parodya at binago. Isa sa mga bida sa pastiche ay hindi nagsisi, gayunpaman. Hindi ito magiging masaya kung walang kontrobersya. Hindi ba magiging boring kung lahat ay magkakasundo sa planetang ito? Ayon kay Philippe Katerine, ang asul na hubad na lalaki sa eksena, sa BFM TV isang araw pagkatapos ng palabas.